Hey guys! 12 p.m. na. Happy birthday to me!
Hi! Happy birthday!
And andito si Mama. Anong ginagawa mo, Ma?
Nag-aayos ako ng... Ay, kalat-kalat natin. Anak, ano ba yan na?
Okay lang yan. Si Mama, nagto-throwback siya ng mga picture ko.
Na?
Ayan, oh. I'm so cutie!
Taon-taon niyang birthday.
It's my birthday! It's my birthday! Sabi niya mag-vlog ako eh, kaya mag-vlog ako. Ito pa. Throwback pictures! I'm so cute.
Happy birthday, baby!
Grabe, so arte naman this girl.
Tingin.
Ayan.
Hello!
Diba? Nagpipicture si mama ng mga ano ko. Wait, pakita ko sa inyo yung mga picture na pinipicture
Okay.
So, ayan, nakikita niyo po yung mga picture ko.
niya.
Anong ilang taon na? One yan, di ba?
1 year old.
1 years old ako na. Oh, so cute eh! So cute eh. Ang dumi naman. Saan yung iba?
Ano
Ayan. Oh. So, nene. Sino to? Si Tita.
Ang tagal na.
That's me. I'm so cute. I'm so cute eh. Wow. Ayan. Meron pa akong picture dito eh. Ano yung iba?
Oh, pak, ganun. Ang taray naman pala this girl.
Nasaan na to? Kilala mo ba ito, baby?
Sino? Sino ba yung nag-make up sa akin?
Kilala ko yan eh. Nasaan na kaya yan?
Nakalimutan mo na sino siya.
Nakalimutan ko na siya.
Ayan.
Ano to eh?
Ang arte-arte ko naman dyan. Nakatube pa ako.
Ano kaya yan? Ano nga ang pangalan niya?
Ayan. 7th birthday ko yan, guys. Magta-throwback tayo. Bongga. Oh, kabog. Dami kong handa niyan. Taray naman pala. Ayan yung mga 7 roses and everything. And then, 7 balloons. Ang taray-taray. Oh, may clown pa niyan. Ngayon, ayoko na ng mga clowns. Taray, sumayaw pa ako. Oh, bongga.
Oo naman.
Dati sumasayaw ako ngayon. Kumakanta na lang ako, guys. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Oh, ang taray naman pala this girl. <laughs> Oh my, ang tsaka! Ayan. Oh, ang taray. Ang daming regalo. Ang taray.
Yan.
Ang tsura ko dyan. Oh. Push mo yan, te. Ayan. So, ito pa yung iba kong throwback pictures. I'm so cute.
Yan na picture mo.
Tapos, ito pa. Sabi ni Mama sa Tagaytay daw yan. Ayan. Ang cute ko dyan, oh. Taray ng pigtails. Tapos, meron pa dito. Oh, diba? Napapost lang. <laughs> Tapos, ito ako. Huwag niyo nang pansinin yung nail polish ko. Tapos, ito yung, ayan ako. So cute eh.
Tapos, ayan ako. So candid, diba? Ang taray-taray. Tapos, ayan. I'm so cute! Papurihin ko na yung sarili ko. Pumayag na kayo, okay? Tapos, may mapapakita sa inyo. Pero, tada!
Oo, baby, oh, baby, baby, oh. Oh.
Censored!
Baby.
<laughs> Kasi wala akong underwear dyan. <laughs> Oh, diba? Ang cute ko. Ba't ngayon hindi na? <laughs> So, ayan. Busy-busy yung mama ko magpicture. Kasi magta-throwback daw siya. Ang kalat ng background namin kasi matutulog na kami pero inantay namin yung birthday ko.
Hi, ang kalat namin.
So, ayun. Bukas ulit, guys. Mag-vlog na lang kami. Dito sa bahay. Dito sa bahay yung birthday ko eh. Bye!
Hey guys! Good morning! And today is, yes, my birthday. Happy birthday to me! I'm now 17. 1 year to go, yes. <laughs> Nakaka-excite. Pero ayun, mamayang hapon, darating yung mga friends ko. So ngayon, pupunta muna ako ng SM. Bibili ako ng cake and everything na kailangan na kulang pa. Ayan, anong itsura ko ba? Okay ba? <laughs> Ayan, tas ayan yung t-shirt ko. Heartbreaker. Ang taray, di ba? <laughs> So, ayun guys, see you guys later. Si Mama na mamalengke para may maluto kami mamaya. And, ayun, mag-vlog ako later. So, bye-bye muna. Mwah! Hey guys! So, ayun, kakagaling ko lang ng SM. Tapos, ayun nga, sobrang init. Pasensya na kayo kung maingay kasi nakabukas yung aircon. So, ayun. Bumili ako sa SM ng cake. Tapos, binigyan ako ni Mama ng pera. Tapos, bumili ako ng gamit. So, I'll show you guys everything that I got. Siyempre, yung mga mumurahin lang na makeup yung binibili ko. So, papakita ko sa inyo. Dito siya nakalagay. Actually, eto, libre siya. Bigay siya ng BYS. Kasi naka 3 day sale kanina sa SM Bicutan. So, ayun, may sale pala sila. May something-something na ganun. Tapos, kapag nakabili ka ng 500 worth of products sa BYS, may libre silang pouch. Actually, medyo tsaka siya. Ayan yung itsura niya. Pero, okay na rin. At least, kunwari, may kailangan or kay mama na lang. Bibigay ko na lang kay mama. Lalagyan ng makeup niya. Tapos, ayan, let's open it. Doon muna tayo sa mga nakuha ko sa BYS. Wait lang. Everything that I got from BYS. Ito, first, yung lipstick from BYS. It's a nude. Ay, hindi ko pa nabubuksan. Pero, ayan siya. Probably, gagamitin ko siya sa makeup tutorial. So, ito siya. BYS lipstick. Champagne Rain. Ang ganda ng color niya. Sana nakikita nyo. Ayan.
I think I bought this one for 300 pesos. Tapos, itong BYS Conceal and Correct. Ano siya? Cream concealer. Tama ba ako? Ayun. First time kong magkakaroon ng ganito and eto pa lang guys. Ito na yung dahilan ko bakit meron akong pouch. Kasi for, ano siya? Ay, hindi naman pala ito yung dahilan. Kasi 450 pesos siya. So, kailangan ko pa pala ng 50 pesos. Ayan yung itsura niya, guys. Nakikita niyo ba? Ayan, nagpa-flashback ako. Ayan. Hi, guys! Ayan, ayan yung itsura niya. Meron siyang green, purple, yellow, and beige. Tapos, pink na ganyan. Bongga. Tapos, what else did I got? This BYS liquid concealer. Kasi ito, alam ko kasi pang conceal to ng mga imperfections and all that. Basta ewan ko, bumili ako ng ganito and then bumili din ako nito BYS Concealer in light 01. So, ayan siya. Ito naman, I bought this one for 200 pesos. Medyo maliit lang siya, guys. Ganyan lang siya kaliit. Ayan. Pero bongga siya. Ito try ko. Pag nag-work, syempre, bibili tayo ulit. Tapos, binili ko pa. Bumili ako ng dalawang galing sa Nichido, which is yung Nichido True Lashes Eyelash Adhesive. Ito, maliit lang siya, 60 pesos. Pero sabi nila, maganda daw talaga kasi yung dikit nito, hindi siya madaling matanggal. Ayan, so bumili ako niyan. Tapos, itong tinted brow gel from Nichido. This costs me 238 pesos. Anong shade ba nito? Ayun, ash blonde. Ash blonde siya. Ayun yung color niya. I should have gotten the darker one. Pero ayun yung nakuha ko. So, okay lang. Minsan naman nagla-lighter brows din ako. And then, I got this Maybelline Hyper Curl Mascara. On sale sila. Diba 200 pesos to? Nakuha ko siya for 150 pesos. Sorry, may dumaan kasi. <laughs> And then, I also have this Quick FX No Shine Mattifier. I have heard a lot of good reviews about this. So, ito try ko din siya. 100 pesos to. So, tsaka gagamitin ko din siya kung na may clients ako sa makeup, ganyan, bongga. Tapos, the last thing that I got is this Glam Stronghold Hairspray. Ayan. Nawalan kasi ako ng budget pambili nung spray bottle talaga. So, ayan. Ayan lang yung kinuha ko, guys. Konti lang siya. Pero kasi, ang mahal talaga. Yun lang yung budget ko. Next time na lang ulit. So, ayun. I'm so happy. It's my birthday! And inaantay ko na lang yung mga classmates ko dumating. Ang tagal ko palang nagsasalita. Ayan. Inaantay ko na lang yung mga classmates ko dumating. And then, mag-vlog ako later. Okay? Bye, guys!
Andrew!
Hi, Drew!
Vlog yan, baliw.
Ala, gusto ko rin may gano'n.
Kala ko picture girl eh.
Akala ko picture! Ang dami ko pong bisita.
Happy birthday, Alisa! Happy birthday, Alisa! Ayun sila sa labas,
Mamaya tayo
Ala, di ba
oh.
magchika ha.
pareho kami? Paano yun? Meron yan.
Nasa settings, girl.
Video yan, ma! <laughs> Happy birthday, baby ko!
Kakalkalin ko yun mamaya. Ano yan, vlog?
Oo.
Dinumog ng netizens yung birthday mo eh.
Marami pong netizens.
Panis!
Yung mga fans ko po nandito. Charot. <laughs> Ayan, so mamaya.
Pakita mo yung boyfriend ko. Ipakita mo yung boyfriend ko. Boyfriend ko po.
Nanonood kami ng ano, Korean novela.
Boyfriend ko.
Oh, yung jowa ko! Charot. <laughs> So, ayan.
Bigay mo na sa akin yan.
Una kami ulit.
Happy birthday, Alisa!
So, guys, nakikita nyo po na nagkakagulo tong mga tao dito, no?
Isa!
Sarap!
Bye-bye.
Ay, basta ako tayo. Wala pa naman yung paldo.
Wala pa naman yung paldo.
Ang ingay naman ng kaibigan mo, Isa, uwi na ako.
Babe ako! Ay, tapos naman yung pagtakas ko po na!
Uwi ka na.
Tumakas para makapunta dito. Ang ingay.
Hindi po ako matakaw. Behave lang ako.
We! We! Gutom na gutom na po siya.
Ingay!
Nakikita niyo ho yung mga katauhan dito.
Kakain na nga eh. Ang iingay pa eh.
Si Leila lang talaga yung
Isa, ganyan ba mga kaibigan mo?
Ingay!
Ako, Hazel Bayano ba?
Ingay!
Kain pa, guys.
Napakasama mo.
Kakain na nga kayo, ang ingay niyo pa.
Ala, yan ang ingay niyo. Binili
Wait lang, Giant Kimberly ah.
Konti na lang.
Oh, mama, hello!
Oh, Shania, bakit
Oo nga, anak! Bakit hindi mo sinindihan? Kanina, madilim. Anong hinahanap mo siyang?
Ingay!
Naghahanap po ako ng makakain.
Hi! Hi!
Nawala lang ng mga thunders.
Wait lang.
Mga netizens.
So, dito na po kami. Kumakain na po yung mga pangit dito.
Girl, kutsara, girl.
Ayun na yung mga tropa, peeps.
Kutsara, girl. Kutsara.
Long kita kutsara.
Kutsara. Ang ingay ng mga kaibigan ni Alisa. Ano ba to?
Ayan na, makukulit.
Wait lang na, kinabog tayo ng shorts ni ano.
Hoy! Nanahimik ko.
Ay, kasi kung sino ba yung kapatid ni Alisa?
Ayan.
Ay, kapal na mukha! Alisa, narinig mo yun?
Ayun sila. Ano sabi?
Kung sino pa yung kapatid ni Alisa, eh, no? Siya pa yung ayaw pag... Ato ko. Wala pa laman, no?
<laughs>
Dami, mami, oh!
Mami! <laughs> Ano ko daw?
Short.
Wait lang. Pag Ito po talaga yung regalo.
Ako dito, ako dito.
Ayan, ganyan po yung regalo.
Ayan.
Ang pangit, be, bangungot yan.
Ayan na!
Ay, ayan na!
Kaya ayoko pumunta eh.
Ay, anyari.
Charot! Charot!
Ayan na, okay.
Ah, game na.
Pagkabukas ko, <gasps>
Gulat.
Mag-video na!
Talaga yan, be.
Hindi pa, girl.
Saan ko bubuksan?
Naka-video na.
Kada bukas mo may box.
Dito muna.
Huwag mo sirain.
Sisirain ko?
Huwag mo sirain, gamitin mo ulit para malasin yung
Baka paano yun?
Sirain mo na.
bibigyan mo.
Hindi mo mabubuksan yan.
Sirain mo na! Ano tatago mo yan?
Alisa, yung ubusin ba to?
Tago mo yung grip
Ha? Oo, girl. Painitin mo muna yung ano.
Ayun na.
Girl, sirain mo siya, girl, para maraming gift.
Kaya gusto ko talaga isama si Kawando everyday.
Ganun yon.
Bakit sirain mo so?
Ala!
Hala, ano to?
Karton lang yan,
Hala, manok yan.
Ay, donation box!
B.
Ano, noodles?
Noodles!
Ay, ano?
Sabak!
Yung sa sabak, girl. Yung nilalaglagan ng...
Wala yung likod.
Hindi!
Tanggalin mo muna lahat!
Donation box!
Girl, manok yan, girl.
Tanggalin mo muna yung gift wrap.
Manok yan,
Manok?
Nandiyan na yung aso sa loob.
Wait.
Kabayo talaga.
Uy, ba
Eh, ba't hindi tumunog kanino?
Tumunog na. Laruan.
Maputok yan dyan, may lalabas tumakbo.
Girl, ulitin mo, girl, yung pagbukas. Naputol yung ulo mo.
Ayun na, ayun na.
De, joke lang.
Ayun na, ayun na.
1, tagal, wala na. 1 to 100.
May timer yan! May timer! Okay, last 10 seconds.
5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bilisan mo naman!
1 to 100 na to.
Ngatgatin mo, girl!
Yan! Ang tamang pagsira. Ay, ay, very good.
Ang dami plastic ah!
Sirain mo na!
Paano masisira?
Ayan. Libro talaga yan.
Libro yan! Bible yan! Magbasa-basa ka.
Wait lang po. Hindi, okay na po. Tapos na po.
Mag yan, mag, malaki.
Oh my God! Ano to?
Ano yan?
Na
Pag yung lalagyan niya ng makeup, mainggit ako.
Ay, Bel. Siya muna una. Siya muna una. Ikaw muna.
Ang tanggal!
Alam mo, may bomba yun.
Nakasabit po dito ako. Go na,
Go na, te!
Mainggit si Sai. Mainggit si Sai.
Ano?
Oh, sabi sa'yo!
Lalagyan na ng makeup!
Ah! Ang ganda!
Jowain mo! Jowain mo! Jowain mo! Jowain mo! Jowain mo! Jowain mo! Buksan mo! Jowain mo!
Ano yan, girl?
May 1 million dyan.
Gold box?
Jowain mo to, best. Magkano to?
I hate you.
Benta natin!
Ako nagsuggest na kay Toby.
Wonder Jowa.
Open it na. Yan yung lagayan ng pera, di ba?
Sirain na ba? Bato mo, bato mo, bato mo.
Saan mo?
Ala, hindi marunong. Ako na lang po. Ako na lang.
Yan yung lagayan ng pera.
Oh, inggit!
Ay,
Wala, walang jowa!
Ay!
Ano siya?
Nakakainggit!
Walang jowa.
Wait, ang volleyball pa.
Hindi ko kayang bilhin yung may salamin eh, mahal.
Oh!
Alisa! Alisa, ano ba gusto
Jowain mo na, tela mo na.
Ayoko, hindi ko na joy kahit nakawin ko na lang.
Magjowa ka, te! Suggest namin.
Sabi sa'yo eh. Galing ko, di ba? Galing ko.
Sabi mo anything makeup, ako nagsabi niya.
Hindi! Sabi ko una. Yan.
Talaga na makeup.
Hindi, tapos sabi ko anything.
Sabi ko yan.
Hindi!
Sabi ko
Ay, te!
Game!
Monkey!
Pag ganon!
Naku, baby, wala nang ano.
Ayusin mo. 1, 2, 3, go!
Happy birthday!
Happy birthday! May picture ba to?
Happy birthday to you!
Bigyan mo na!
Happy birthday to you! Malasing ka ba? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Yeah! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday!
Be, kita yung ano mo, bes.
Wala nga eh. Birthday to you! Yay! Happy birthday, Alisa! Yung wish niya, mapuno niya yung box.
Okay, hindi daw na record.
Wish, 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 wish!
Yung magnanay muna.
Sorry, ah, sorry. Picture ba to?
Hindi, Wish muna.
Bilog dito.
Yung ano?
Picture to.
Wish muna. Wish!
Basta, lagi siyang magpakabait, mag-aral mabuti. Tuparin mo yung mga dreams mo para sa future mo maganda.
Kiss, kiss.
Ay, mag-aral na!
Basa ka ng Bible. Ikaw naman, wish.
Makabait ka daw.
Dali na, arte.
Ay, magpakabait na daw! Okay na to, girl. Ito
Dali na lang.
Ayoko na iyak.
Ikaw, wish mo.
Ano ba yan? Bakit ba wala akong pulbo eh?
Hindi na makalata.
Hindi daw Stay pretty!
Wala kayo dyan.
Ano to? Dito ko na haluin.
Ikaw. Stay healthy. Ikaw.
Huwag ka na makahawak ng puwet!
Oo, tama. Ikaw. Oy.
Huwag ka makahanap ng boobs!
Stoy.
Gaya-gaya.
Happy birthday.
Happy birthday, Moa!
Last, last, last dapat siya. Last.
Stay forever with me.
Oy,
Stay forever!
Si ate.
Happy birthday. Alam niyo na yun.
Ikaw, ano sasabihin mo?
Happy birthday to you!
Here we keep our wieners in our packages. That's how it is.
It's
Parang babae.
Way our buns keep fresh and
Ay, parang weird.
Once we're out, because it's medicine.
So, ayan, nakikita nyo na yung kalat. Sobrang kalat. Ayan, nagmamanikin challenge silang lahat. Grabe. Di ko alam kung paano ko to lilinisin. Chara. So, ayan na yung itsura niya. Linis mo na ako.
Hey guys! So, ayun nga. Anong oras na ba? <laughs> Anong oras na ba? Siguro mga magda-10 na or 9:30, ganon. So, kakauwi lang nilang lahat. And I am left with all these things. All these kalat and stuff. Di nyo masyadong na-appreciate yung kalat, pero ako, kitang-kita ko yung kalat. But, then again, ayan. Happy birthday to me! My mom is upstairs, by the way. Kung hindi siya nakikita, medyo super tired si mother dahil siya yung nagluto ng everything. And thank you, mother, for always making luto-luto everything for me every year. So, ayun guys, this is my first birthday here on YouTube. So, I hope to share more birthdays to come with you guys. And next year will be my debut. So, we'll see what will happen next year. And see you guys on my next one. Bye-bye! And by the way, guys, <clears throat> my Q&A video will be up maybe this week or next week. So keep on sharing your questions or asking your questions rather. And by the way, shout out nga pala kay Brightside Padilla. I love you girls so much and thank you for all the efforts you've been giving and for all the chat. So ayun, I love you. Mwah! Bye-bye guys!